Si Manalo na ginawang negosyo ang kapilya para sa alahas.
Tinatanggap mo ba si Honorata bilang maging asawa na Diyos ang iyong saksi upang mahalin, pangalagaan mula sa araw na ito, sa hirap at ginhawa habang kayo ay nabubuhay?
Opo. Tinatanggap ko po.
At ikaw naman, Honorata, tinatanggap mo din ba si Felix bilang maging asawa na Diyos ang iyong saksi upang mahalin, pangalagaan mula sa araw na ito, sa hirap at ginhawa habang kayo ay nabubuhay?
Opo, tinatanggap ko po.
Kapilya na ginawang negosyo ni Manalo para sa alahas niya at bisyo niya. Alam naman natin pera lang ang habol niya sa kapilya niya.